Audio Jungle. Audio Jungle.
Pinag-uusapan ngayon ng mga netizen kung ano ang anniversary gift ni Donnalyn Bartolome kay JM De Guzman. Sa Facebook post kasi ni Donnalyn ay ibinida nito ang magarang singsing na aniya'y perfect anniversary gift sa kanya ni JM. Pero nag-iwan naman ng palaisipan sa mga marites ang bahagi ng caption nito kung saan binanggit niyang hindi kumikinang ang kanyang regalo kay JM. “What I'm gifting back doesn't shine, but it carries the weight of a future he never imagined,” bahagi ng caption ni Donnalyn. Say naman ng netizens, “My instinct says from Donna's message means, sounds like Daddy JM soon. Feel ko the baby is coming. It's either wedding or baby. Preggy, my God, congratulations Donna and JM.” Ano ang say niyo sa balitang ito?